Suportado ni Kim Chiu si Paulo Avelino sa bagong pelikula nito na Elevator kasama ang aktres na si Kylie Verzosa. Excited umano si Kim sa kalalabasan ng bagong pelikula, lalo pat hindi siya ang katambal ni Paulo dito. Sa post ni Kim, "Elevator this Wednesday na, April twenty-four in cinema nationwide. Congrats Paulo Avelino and Kylie Verzosa." Sa isa pang post, binati din ito ng solo ang aktor. Kahit hindi muna magkasama sa proyekto ay hindi naman daw nangangahulugang mabubuwag na ang tambalan ng KimPau. Kasi it doesn't mean na pag naghiwalay kami, meron na kaming iba ng kasama. Hindi naman kailangan may partner na agad eh, giit ni Kim. Ayon pa sa dalaga ay talagang bagay na bagay kay Paulo ang role na gagampanan. Naaliw ang mga fans at supporter ni Kim dahil sa biro na nagselos umano ang aktres sa kung ano ang gagawin nila Paulo at Kylie sa pelikula. Ngunit alam naman ng mga fan na palabas lang ito ni Kim dahil sa tunay na buhay ay selyado ang tiwala niya kay Paulo. Iwas din si Kim sa mga tanong tungkol sa estado ng relasyon nila ng aktor.